Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel. Ayan, bumalik na naman kami ni Dadong dito sa The Everyday Kitchen. Na-miss ni Dadong yung donut. Dadong!
Morning, mga viewers.
Dito tayo pa. Ay, same pa rin pa.
Pero ang ganda ng ambience dito, no?
Yeah. Ganda. Relaxing, no? Maple meringue. Brown butter. Ano gusto mo? Pero masarap din yung banana cream pie, no?
Yan banana.
Eto, ay, chocolate salted caramel. Masarap.
Yan, kuha ka ng isa. Dalawa.
So, ayan, oh. Chocolate salted caramel. Thanks. Hindi mo na. Bili lang tayong donut. Kasi mahal po yung kape nila. Doon lang tayo sa double-double na mga ano lang, almost $2 lang. Pero ang ganda ng ambience, diba? Nakita nyo naman.
Maganda.
Hindi ko lang masyado na ano yung cam doon kasi syempre baka makita tayo na nagvi-video at kasama sila eh magagalit sila, diba? Pahapyaw lang. Ayan. So, ayan. Bibili lang kami ni Dadong ng kape dun sa Tim's. Tapos, punta kami sa St. John's Music. May ayusin lang din ako dun na ano, yung sa nirent namin na clarinet ni Denise. So, dyan tayo sa Tim Hortons. Bibili muna tayong kape. I-redeem ko pala yung napanalunan kong ano, coffee tsaka, ay may donut. Parang may donut pa din ako dun na napanalunan. Kaso lang may donut na tayo. Sunod na araw na lang pala. So, may inayos lang po kami dyan sa St. John's Music. Kasi,
Para.
ewan ko. Siguro may nagka, ano, baka glitch lang yun dun sa system ng St. John's.
Hindi, baka the time, ano, baka the time,
Dahil, activated na yung card ko na bago kasi na-expire na po yung dati kong card. So, binigyan ako ng bagong card ng PC and then, so activated naman siya. Ewan ko bakit sinabi sa akin ng PC na dinecline daw nila yung transaction nitong ano, ng St. John's. Tapos makita nila sa system nila, okay naman. Pero in-update ko na lang din yung bagong ano ko, expiry date ng card ko. Tapos syempre yung 3 numbers doon para magiging ano na sa sunod. Hindi na magkaroon pa ng glitch na ganyan.
Dito kami kasi nagre-rent ng ano ni Denise, instrument niya. At saka ngayon, kagandahan ngayon, inoffer na nila na i-buy out na lang yung ano kung gusto namin.
Oo, yung unit.
Since na matagal na rin natin ni-rent.
Pero okay na din, okay pa din naman yung unit niya, 'di ba?
Oh, okay, oo. Mm. Tsaka magkano na lang idagdag mo, 160 at least ang unit sa kanya na.
Oo.
'Di ba?
Pwede na rin para masanay na din pati si Denise dun sa unit na yun.
Parang at saka para ka na ring nag-rent to own na lang. No? Kung isipin mo,
Oo nga.
parang nag-rent to own ka na lang.
Kasi magti 3 years na na nire-rent namin yung unit.
Maganda rin.
Hindi siya bago. Pero okay naman si Denise dun.
Maintenance naman kasi nila eh.
Oo, libre. Pagka may ano, may diferensya yung instrument, libre naman pag ipapagawa mo siya.
Libre ang maintenance nila.
So, nung nakaraan, ano nga ba yung pinapalitan natin? Yung parang lock lang, no?
Mm.
Yung lock nung pinagdugtungan. Yun yung pinapalitan namin last time. Pero after nun, okay naman. Yung binibili lang namin, yung reeds.
Parang
Yun yung mga kawayan na yung iniihipan nila. Yun lang yung binibili namin. So, ayan. At least maano si Bengbeng. <laughs> Alam niya pa na sa kanya na yun. Luma lang yung lagayan niya, pero okay lang.
hindi mo naman kailangan yung bagong lagayan.
Kasi yung balak po ni Denise, pag nag-high school po siya, sasali pa rin po siya sa banda. So, mas maigi na, di ba, meron na mismo siyang instrument na kanya. Although, hindi naman siya bago, pero okay na din. Ay, nililinis nila yung mosaic ko. <laughs> Nagliliparan yung mga yelo. Ayan, oh. Tinatanggal nila siguro yung yelo dun sa pinaka-rooftop, no? Ang laki ng building ng Brant, no? Kaya tayong nag-tour dito. Yung Queen City X, dito yan. Ay, yung parking area na to, yan. Dito sila nilalagay pagka July hanggang August. Or August ba? Until ano, 1 week lang naman yun, diba? Itong ano na to. Itong malapad na area na to. So, pagka regular day na walang Queen City X, ayan, nagiging parking area siya. Dito tayo. Nakakunan yung Masarap din to. Masarap din siya.
Plain lang siya sa loob, no?
Check ko nga kung may napanalunan ako sa kapita. Mag-roll tayo. So, ayan. Try natin kung may napanalunan tayo. Let's roll! Ooh! Winner! <laughs> May coffee! O, diba? Winner! Next! Another one.
Ganun ba yun?
Yeah.
Pag dalawa binili mo?
Ooh, may winner tayo. May isa pa, oh. Roll ko ulit. Ayan, let's roll. Ooh, winner ulit!
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa sa kape.
Oh, diba? Oh, libre kami dalawang kape. Alam nilang favorite natin yung coffee nila.
Oo nga, masarap nga.
Kanta. O, diba?
Masarap nga, Dado.
Hindi mo pa natikman eh. Nanguuto ka din eh, no?
Oo.
Ayan, oh. Tikman mo muna bago ka kumanta.
Tikman.
Tikimin. Tikimin.
Para mapapakanta.
Char. Sakto lang. Buti na lang, may isa pa palang gata dyan. Dinagdagan ko, bali tatlo na yan.
Gastos lang sa gata, no?
Kasi, Kasi kung cream yan, pwedeng isang balot na malaki.
Oh, halagang 20 na.
Uy, <laughs> ang mahal ah.
Tama na, 20 na yan.
Wow. Pwede na to.
Creamy.
Ayan oh. Pampares niya. Tilapia. Mapaparice.
Topsy-turvy, wake up early, could be anywhere.
Masilaw yung init, ano?
Madly, truly, could have fooled me. Ooh.
Ay, Ash Wednesday pa lang ang.
Ash Wednesday.
Ngayon?
Uy, ang bilis.
Ah.
Ash Wednesday na po pala ngayon. So, meron sila ni Bengbeng sa...
Cross.
Meron silang cross sa noo.
Tawa ka tuloy.
Ewan.
Bawas ang kasalanan yan. Oo. Oo, ano ka?
Si Dadong to, eh, elementary na naman. Diyos me.
Isip mo kagad mali eh. Oh. Tama ba? Tama ba sinabi ko?
Pasaway si Dadong. Ewan ko sa'yo. Ayan po, dito muna kami sa superstore. May ititingnan lang kami ni Bengbeng.
Ikaw lang eh.
<laughs> Oh, kunyari lang yan na ako lang, pero mamaya may bit-bit din yan.
Tuturo mo na lang si Beng Beng.
<laughs>
Ikaw pa lang mayroon. Diba, Beng?
Bili lang ako lip balm. Ay, hindi ko masyado type.
Namatay. Namatay na, oh.
Dapat i-sale na lang nila, no? Para alagaan natin, char.
Dapat yung isa na sale kasi ano eh.
Yung gusto kong orchids, eto pwede na to. Yung ganyang color. Ayan, no?
Pink!
Yeah, light pink. Kasi may dilaw na tayo, eh.
Ito, ganda rin to. Or ito.
Ayoko ng ganyan.
Ito, light pink maganda.
Sinabi ko na nga. O, di, hindi ka talaga nakikinig.
No, di ba ma?
No?
Agree?
Sabi ko nga, ito maganda, maganda din yun.
Yeah. Oh, sinabi ko na nga kanina.
Ano, bibili ako?
Hindi, ayoko.
Shucks, hindi man lang nakasale.
Wala, oh, patuyo na pero hindi nakasale.
Kaya nga.
Doon muna tayo sa lip balm.
Siyempre, hindi sila bumibili ng
Sayang yung mga orchids, no? Kesa naman sana masira, di i-sale na lang nila. Alin, Beng?
Ito, elephant yung pang travel.
<laughs> Travel pack.
Yeah.
Lagi niya tinitingnan. Kala niya, feeling niya magta-travel siya lagi.
Hindi, gustuhan ko kasi maliit. Mini.
May mga shirts na rin sila pa.
mahal pa rin, 27.
Kaso lang hindi ko type. Friends. Friendship.
Kaya.
Ito lang. Uy, kala ko ba sa lip balm tayo?
Mamaya makalimutan mo na.
<laughs> Kaya nga.
Hindi lang dito. Doon sa kabila.
Baka sa kabila. So yan, nakita ko din.
Ito mga sabon ah.
3 piraso, 10. Tsaka sabon. Alin gusto mo, Beng, sabon?
Hmm?
May Dove.
Anong mura? <laughs>
Ayan o, meron Dove na strawberry.
Uy, may strawberry!
Ano to? Ano? Pag-Pilipino.
Ito na lang, 3.
Okay na yan? Bango?
Yes, strawberry. Ah! Oh, hindi mo maamoy ano.
Amoy ito yung bango.
I can smell it. Yeah, I can smell it.
Bango. Yeah.
Ang bango.
Parang yung kagaya sa lotion mo. Parang ganyan.
I love it.
Love it.
Ito naman pang hair eh.
Shampoo yun din pa.
Ay! Meron pa naman tayo shampoo.
May shampoo pa tayo na.
Tapos ano, hair mask.
Ito na lang.
Old Spice for Old Soul.
Sports na lang.
Char.
Grabe ka naman. Old soul si Papa.
Hindi. Char lang nga sabi ko. Ito naman.
Hindi pa ba? <laughs> Ano yan?
Ang cute oh.
Tank top?
Ang cute. Winnie the Pooh and Mickey Mouse. Si Stitch, ang cute. Ito yung terno niya, te. 24. Ito, 24 yan.
Gustuhan ko Mickey.
19.
Gustuhan ko Mickey.
As if bibili naman.
<laughs> Kakabili mo lang, te, diba?
Diba? Diba?
Kaya nga.
Gustong kumikita.
As if bibili. Hindi, marami na tayong mga pantulog dun eh. Ay, ang nice din nito.
Ito pala yung match niya.
Ay, oo nga. Nice, no?
Yung pajama nila puro ano na, pang summer.
Pero okay na din.
Yung pang hindi warm.
Yeah. 20.
Parang ano.
Ay, naka-clearance na sila, te, oh.
Pero may dito parang panlalaki, pambabae, no?
Before, meron ba akong ganito?
Mga naka-clearance. Ayun, oh, 10.
Before, diba?
Oo, Beng, may ganyan ka dati. Clearance na din, no?
Ito ang ganda, oh.
Kakabili lang ni Beng Beng ng medyas, eh. Ayan, oh, naka-clearance din. 25. Clearance na yan. Ah, sa bagay, dati siyang 40.
Mahal pa. Mahal pa rin yung clearance nila.
25. Pero pwede na. Ay, mga ganyan pa, oh. Pang spring na rin to, oh. Pwede na, diba? Ito din, oh. Kagandahan lang nito, pwede mo siyang gamitin sa spring. Yung mga ganun. Ay, kaso lang, turtleneck.
Spring, mainit yan eh.
Kaya nga, para sa amin ginawin, pang spring <laughs> yan. Ang dami nilang clearance ngayon, ah.
Parang gusto ko ano, try yung mango.
Mango na.
Doon.
19 na lang, 19 na lang, oh.
Ah, naka-clearance.
Oh.
19. Gusto mo?
Gusto ko ba?
Aba.
Ina-ask mo si mama. Gusto ko ba?
<laughs> Ala, ayusin mo yun, Dadong. May mga nagtatanong, Dadong, kamusta daw tayo dito ngayon sa Canada?
So, mahirap rin.
<laughs> Mahirap pa rin. Truth.
Lumalaban pa rin.
Tsaka, eto po, pili-pili lang tayo ng mga clearance, ganyan.
Lang, survive pa rin. Bingo.
Siyempre, diba?
Hmm?
Yan, kagaya nito, ayan po, titingin-tingin ng mga clearance.
Oh, ito.
Kung ano yung style ng papa.
<laughs> Ano daw yung style ni Papa niya?
<laughs>
<laughs>
Cute niya na.
Oh my goodness.
Color kasi.
Color Puma.
13.
Mura.
Yan naman talaga yung price.
O, tara na.
Ang mahal.
Ganyan talaga yung price niyan.
Bakit mo tumaas yung price ng socks?
Tingnan natin yung bigas kasi sabi nila nga naka-sale.
Dito sa kabila yun.
Barbie.
So, ayan, bili muna tayong saging. Beng hila. Kuha ka, isa lang.
Ang tamad.
Papili mo nga ako pa.
Puro ripe.
Ayan pa oh. Ayun oh, tong oh.
Ano ito lang maliliit ah.
Ayan oh. Lalaki oh.
Ito?
Yan. Ibalik rin mo. Baka may sira. Okay na yan. Okay na yan muna.
Ah, cold.
Okay. You're starving. Hala, grabe yung carrots oh. 7 na yan. Yung 5 pounds. Hala. Para yung bili namin dati niyan. 5 something lang yan eh. Ngayon 7 na. May nakita. Ano?
650.
Ilang pounds?
4.5.
Ah, pwede na. 10 pounds. O tara na, doon tayo. Tingin na lang tayo ng bigas. Tapos, yun na, ikot lang tayo.
If it's not
Matakaw sa tubig yung
Tubig.
<laughs> talo kami nung nakaraan kasi sa pagtatanim namin. Ang laki ng mga bill namin sa tubig. Matakaw sa tubig. Pagka yung may garden ka, eh, syempre ganun talaga, libangan at the same time, 'di ba?
international.
Gagamitin mo din pagka marami kang ani.
Mahal. Mahal. Oo.
Mogu-mogu, ayan o, 10.50, animan na maliliit.
Tapos 4 for 3 lang eh.
Yes, yan yung chocolate sa atin.
Oh my goodness.
Ay, kailangan ko ng ano, pork cube. Parang hinalukay na dito yung mga paninda, oh. Ayan. Ang pork cube dito, tingnan nyo, mura, 'di ba? 2.50 lang. Pag sa iba kasi ang mahal nito.
Is that a gift card?
So, bumili na rin si Dadong ng 4 na kilo na. Ayan o, patatas. Tapos, ano yung pambayad mo, Papa?
Ito.
May pa-gift card po siya. Galing yan sa trabaho nila. Sabi ni Beng Beng, kumakaway daw sa kanya yung chocolate.
Mag-say hi kami.
Say hi! Hi, chocolates! <laughs> Nahiya na tuloy. Bagger. Bilisan mo, bagger.
Bilisan ka dyan.
Ang bait ng bagger ko.
Ano, ilagay ko?
Wag na. Hiwalay mo na lang.
Di pa?
Ako nang magbibitbit. Good job, Bagger.
Anong bago? Her.
Ba, ang lakas ng bagger ah. Ayan, dito. Upo muna tayo, Bagger. Ano?
Yeah.
Magkano yon?
$50. Oh,
Exactly.
50?
$3 na lang yung dinagdag natin.
Dinagdag mo? 50 to lahat? Ah, kasi may mga ano pala tayo.
Hindi mahal yung mga maliliit na ano, cosmetics.
Oo, yung mga deodorant. Kasi merong mga pang-anik-anik sa katawan, kaya medyo mahal.
Cosmetics talaga.
Tara.
Yung spray.
Yeah. May pang lagay sa kilikili. <laughs> Yung lip balm. O, yung lip balm ko kasi 10. Tapos, eh, sa bagay, no? So, 50 lahat yun. At least nakalibre po kami. Dahil, ano yun, bigay sa kanila ni Dadong yung $50 na gift card para sa accident free nyo, di ba pa? So, yun po, nakalibre tayo. Yung mga binibili namin, tinitingnan din namin minsan kung ano yan, yung produkto dito. Pero meron kasi na, like halimbawa, mga personal mong gamit sa katawan. Yung mga produkto ba na ina-apply mo na nakasanayan mo na. So, yun pa rin yung binibili namin kahit sabihin mo na, actually, hindi na namin tiningnan yun kung galing Canada talaga yun eh. Kaya, ayan. Kasi yung sinasabi ng iba nga na dapat yung so support namin at yung mga bibilhin is yung mga Canadian products, 'di ba? Yun nga lang, kung may, yun nga, nasabi ko kanina na kung may nakasanayan tayo na mga, lalo yung mga shampoo, sabon, 'di ba?
Mostly naman.
Kung yun na yung nahiyangan mo, yun na rin naman yung bibilhin mo. Pero yung mga, halimbawa yung mga ibang product, ibang mga items dito na meron namang galing Canada talaga, yun na din na yung mga binibili namin. Tingnan na lang natin sa sunod yung ano, yung mga presyo ng mga bilihin kasi sa ngayon di pa natin masyado ano yan eh. Hindi pa natin masyadong maramdaman yung pagtaas. Kasi bago pa lang, 'di ba? Yung pag-take effect ng taripa. Kinakain mo, te? Sitaw. Mm.
Pag-araw, masakit na sa araw.
Sakit.